Narito ang latest update progress dito sa Metro Manila Subway Contract Package 102 East Avenue Station. Dito sa Quezon City, V. Luna Avenue. DOTr nagbigay ng dalawa kontrata para sa subway sa Nishimatsu DMCI JV at Sumitomo Mitsui Construction. Nobyembre 3, 2022. Noong Nobyembre 3, 2022, sumali ang Chargé d'affaires ad interim na si Matsuda Kenichi at ang espesyalisadong tagapayo ng punong ministro na si Mori Masafumi kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at kalihim ng transportasyon na si Jaime J. Bautista sa seremonya ng paglagda ng kontrata para sa Contract Package 102, CP102 at Contract Package 103, CP103 ng proyekto ng Subway ng Kalakhang Maynila MMSP Bahagi 1. Ang CP102 na kinabibilangan ng pagtatayo ng dalawang istasyon sa ilalim ng lupa, Quezon Avenue at East Avenue, ay mga gawain sa paghuhukay ng lagusan, ay ibinigay sa Nishimatsu Construction Co. Ltd. at DM Consunji, Inc. Nishimatsu DMCI Joint Venture. Samantala, ang Sumitomo Mitsui Construction Co. Ltd. ay nakatanggap ng CP103 na nangangailangan ng pagtatayo ng mga istasyon sa ilalim ng lupa ng Anonas at Camp Aguinaldo at mga gawain sa paghuhukay ng lagusan. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Chargé d'affaires Matsuda na ang kaganapan ay nagmamarka ng isa pang mahalagang yugto sa kooperasyon ng Japan at Pilipinas para sa pagpapaunlad ng infrastruktura sa ilalim ng programa ni Pangulong Marcos na Build Better More. Kapag natapos, ang subway na ito ay magpapagaan ng matinding trapiko sa Kalakhang Maynila kaya nag-aambag sa pagpapababa ng epekto ng pagbabago ng klima. Magiging puwersang nagpapasigla rin ito sa ekonomiya ng Pilipinas para mapabilis ang mga pamumuhunan mula sa buong mundo. Habang ipinagmamalaki nating itinutulak pasulong ang proyekto ng subway ng Kalakhang Maynila, tiyak na maaaring umasa ang mga Pilipino sa Japan na patuloy na magpapalawak ng pinakamataas na suporta hanggang matagumpay na matapos ang proyektong ito. Dagdag ni Chargé d'affaires Matsuda. Sa kasalukuyan, ang pamahalaan ng Japan sa pamamagitan ng Japan International Cooperation Agency, JICA, ay nagbigay ng tulong na may halagang 183 bilyong yen, mga 42 bilyong piso, sa unang bahagi at 153,307 bilyong yen, mga 100 bilyong piso, sa ikalawang bahagi. Ang subway na may 17 na istasyon na ito ay magbabawas ng kalahati ng oras ng biyahe mula sa lungsod Quezon hanggang sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, na nasa 35 minuto lamang at magpapasigla sa ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapagaan ng trapiko sa Kalakhang Maynila.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
So, nandito tayo sa kaba ng V. Luna Avenue.
Dito sa harap ng kapilya po ng Iglesia ni Cristo, lokal po ng V. Luna. Patungo tayo dito sa East Avenue Station ng Metro Manila Subway Contract Package 102. Ayan. Contractor po dyan ay Nishimatsu, no? DMCI Joint Venture. Try natin. Papalipad tayo ng drone, sana di umulan. Ayan. Maganda na yung kalsada dito, inaspalto na. Ito yung intersection na to, pakanan, patungong ano yan, patungong City Hall, Commonwealth, Kalayaan Avenue po ito, pakanan. Diretso na po tayo. V. Luna Corner, Kalayaan Avenue. Sa kaliwa natin yung V. Luna Hospital. So dyan ako papasok. Pero diretso muna tayo dito sa may subway. Kaya kukuha tayo ng update dito. May mga equipment dito ang Maynilad sa gitna mismo ng V. Luna Avenue. Ano po sila dito, pipe laying. Ayan, ito sa kaliwa natin yung parking na ginawa ng V. Luna. So hanggang dito po yung subway sa may gasolinahan. Meron ng signage kasi nga ginagawa dito, isang lane lang yung bukas. Ayan, nagdidrill ang ano dito. Maynila, dito yung naayos na nila. Nagpa-pipe laying sila dito eh. Tapos dyan sa kanan, ayan yung mga bahay na na-demolish, madidemolish. Ganon din dito sa kanan, mga madidemolish yan. So dito tayo pupwesto, sa may gasolinahan dati. Ito, sa kanan natin. Maganda dito magtago eh. Kasi may gwardiya doon, dito makakapagtago tayo. So ayan, magandang hapon po sa inyong lahat mga kasikap. Nandito po tayo ngayon sa may V. Luna Avenue at mag-update po tayo dito sa Metro Manila Subway Contract Package 102. Ito po yung East Avenue Station. So ito na po yung latest na progreso nila dito.
So yan ang ginagawang demolition po dito sa part na to. So dito naman sa ibang angulo. So ito mga kasikap, dito na to sa loob ng V. Luna Hospital. Gabundok na yung mga buhangin dyan, ano? So hanggang dyan lang yan kasi ginawa na ng V. Luna Hospital to para sa parking nila. Puntang Anonas. So, ikot naman tayo dito sa likod.
Simula naman dito, patungo to sa East Avenue. Dun sa may papuntang Jimmy Kamuning at Commonwealth. Yan. So, zoom in natin mula dun sa dulo tungo dito. So, ayan muli, no? Habang pinapakita ko sa inyo, ganap ngayon dito. So, ito pong muli mga kasikap bago tayo mag-end ng ating video. Ito po yung Metro Manila Subway Contract Package 102. Ito po yung East Avenue Station. Ito sa may V. Luna.
So yun mga kasikap, hanggang dito na lang itong video na to. Marami pong salamat. God bless. So ito naman sa mababang part na kuha natin.
So ayan mga kasikap, hanggang dito na lang po itong video na to. Marami pong salamat sa inyong walang sawa at tumpay na suporta. Pag nyo sana itong video na to, palike naman po at pasubscribe. God bless.
Tulatan ko lahat ng mga blanco pahina.